Hello! Kumusta po? Malamig na malamig na araw sa inyo. At uh, magandang umaga at magandang araw sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga manonood. Kumusta po kayo? Sa lahat po ng mga nandito sa Ireland. Sa Sligo, sa Ka- Cavan, hello. Hello.
Hello.
At uh, sa, uh, sa, sa Galway, uh, inyo lahat. At uh, sino pa ba? Uh, Wexford?
Wexford, Waterford.
Wexford yun, uh, Wexford yun.
Ah, Wexford.
Oo. Tapos Sligo, Cavan. Lahat po ng mga manonood at sa lahat ng mga nakakilala, maraming salamat po sa patuloy niyo pagsubaybay sa akin. At siya nga pala, may nakalimutan ako. Uh, shout out po kay Sir Abner Muli. Si, si, si Sir Abner po, isa po siyang uh, mechanical engineer na dinalaw ako sa bahay, dinalaw kami. At uh, nagulat po ako at ako'y nanonood daw po siya ng vlog ko. Eh, kala ko kung sino yung bisita. Eh, sabi, dito raw nakatira yung nagbablog. So, napakalaking uh, karangalan sa akin at nakakalaki ng puso na ako po ay inyong sinadya dito sa amin.
Wow. Karangalan.
Maraming maraming salamat po sa mga tips na ibinigay nyo sa amin at sana po ay makita pa ulit tayo. Shout out po sa pamilya nyo. Mag-iingat po kayo. Maraming salamat, Sir Abner. Ayun po, si Sir Abner po ay napakatagal na dito. twenty years na po siyang nagtatrabaho dito sa Ireland. Meron akong mga akong uh, ipapakilala sa inyo at ito ay uh, mas nauna sa akin at uh, magkahiwalay kami ng kumpanya. So humingi ako ng pagkakataon na baka pwede kitang ma-interview at mga na-experience mo dito. So ayun, ipapakilala ko sa inyo si Jerome. So Jerome, ikaw nang bahala. Pakilala ka muna.
Ah, ako pala si Jerome Moreno. Ah, galing sa probinsya ng Province of Albay, Bicol, sa taon ng Guinobatan.
Bago ang lahat, uh, salamat ulit sa pagpapa-unlock ng uh, pagkakataong ito na binigay mo sa akin. So gusto ko lang malaman, bago ka pumunta sa Ireland, uh, meron ka pa bang ibang bansang napuntahan?
Ah, simula nang ako'y nagpalit uh, ng ng skill, sa ano muna ako na napunta sa Saudi Arabia.
Ah, sa Saudi Arabia.
Saudi Arabia ako.
So sa Saudi Arabia, anong edad ka noon nung nag-abroad ka sa Saudi Arabia?
O nasa twenty-six years old ako, no? Mga ganun, twenty-six years old.
twenty-six years old. So sa Saudi Arabia, ano naman ang trabaho mo doon?
Unang trabaho ko sa Saudi Arabia, ano ako, factory worker ako, machine operator.
Ah, factory worker daw, machine operator.
Mm.
So doon, yung kumpanya na yon, nag, gaano ka tumagal?
Almost seven years ako dun sa Factory worker sa ano, sa Altayar.
Sa factory na yun? Tagal na, no?
Mga kasama ko sa Altayar, siguro makikita nila 'to.
Oo, oh, shoutout mo yan dyan.
Oo, shoutout sa inyo, mga kasama ko.
Altay, Altair?
Altayar Company, Plastic Company.
Ah, okay. Seven years, matagal-tagal din, ano?
Matagal-tagal din.
Anong taon kaya yon? Eh, ako nun pumunta...
Two two thousand, nasa two thousand six. two thousand six.
two thousand six. Oh, two thousand six. Ako naman nagsimula ako two thousand hanggang two thousand seven. Nauna lang ako sa iyo.
Hmm.
Ah, so yun, nung nasa Saudi ka, de uuwi ka. Umuwi ka sa Pilipinas.
Uwi ako after, ah, ano,
Bali, gaano katagal naman ikaw sa Pilipinas bago ka nag, uh, kuwan?
almost one year din ako kasi nag-aral ako ng, kasi gusto kong mapalitan yung skill ko eh. Kasi mababa ang sahod sa pagpa-factory, yung machine operator na hindi ko, kumbaga sa ano, hindi ko talaga hilig yung sa factory.
Ah, mababa daw po.
Kaya gusto kong may ah, ano yung hilig ko ba sa mga sasakyan. Kaya unang ginawa ko, nag-aral ako ng mechanical sa, sa mga sasakyan.
Ano yun? Basic lang ba yung pinag-aralan mo sa mechanical?
Ah, ano yun eh, ah, parang special course.
Ah, special course.
Special course yun. Accredited ng TESDA.
Accredited din. Ah, accredited daw po ng TESDA yung uh, pinag-aralan niya.
Ah, accredited ng TESDA.
So ano talaga ang uh, profession mo no nung nag-aral ka ng basic?
Ano ako noon, ah, ah, automotive te- technician.
Ano ang title ng course mo? Automotive technician.
Automotive technician. Ah, sa makina at saka makina at saka wirings, mga wirings.
Talaga? Ah, naga
Electrical, electrical, oh, combine yun eh. Makina and electrical, combine.
Ah, makina at electrical. So na nagamit mo naman yon kahit papaano?
Hindi, ganito nangyari, kwento ko lang. Ah, nung nag-aral ako, almost ah, month din ako nag-aral. After ko mag-aral, dapat mag, mag-ano ako ng ano, ng O J T sa Pilipinas.
Ah.
Ang O J T automatic sa Saudi na.
Ah.
Taif, sa Taif, Saudi, nag-O J T ako doon. Pagdating ko, in-expect ko, siyempre, ma- pinag-aralan mo makina at saka ano, eh, technician.
Ah, doon ka nag-O J T?
Oo. Pagdating, hmm, skill na yon.
Galing yun doon sa pinag-aralan, doon sa school na talaga, ang galing, no?
Oh, tapos after ng, di pre, nasa Saudi na ako. Pagdating ko doon, mga ginagawa namin, mga crash repair, ano kami ng mga bangga, ng mga pe- repaint, o mga kotse, mga kotse, iba-ibang klaseng kotse.
Ah, okay. Mga kotse ba yon or ano?
Tapos, nagulat ako, ba't ganito? Hindi ko na-expect. Pero tinanggap ko na rin kasi charge experience. Tsaka another, expe- another,
Ah. So parang kung ano, ah, latero o body repair.
oh, body repair, pang gano'n, naging gano'n.
So yung napuntahan po niya, eh akala niya eh yung professional niya magagamit niya, pero napasubo siya at doon na, so tinanggap na rin, siyempre.
Tinanggap ko na yun. Oh, ina, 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 ko na, ah, tawag nito.
Inaral mo na.
Inaral ko na siya.
Oo.
Ah, self, self, ano pa yun? Self ah, study by YouTube.
Ay talaga?
Mm, self study ako.
Ang galing, no?
Tapos yun na, may, siyempre may kasama din naman ako doon. Hanggang sa, yun.
So ano yun?
Nag,
Nung nag-abroad ka na factory, Saudi na naman ulit?
oh, Saudi na ulit, Saudi pa rin. Oh.
Ah, umuwi ka muna ulit.
Oh, uwi muna ako.
Na, di ba nag-aral ka?
Ah, nag-aaral ako.
Tapos nung nag-aral ka, nag-O J T ka sa sa Saudi, nag-O J T daw po siya sa, sa Taif.
Sa Saudi uli, oh, sa Taif.
Tapos ayun na. Doon na dire-diretso, doon na lang trabaho, hinire ka na nila doon.
Dun na dun ako Oo, hinire nila ako dun tapos yun yun ang nangyari sa'kin, bale kami yung nagtayo ng parang shop din, shop. Kami nagtayo ng shop, tatlo lang kami, kami nagtayo ng shop. Helper lang ako nung time na yun, hanggang sa yung isang kasama ko na marunong talaga, yun talaga yung ano niya, tinuruan niya ako kung paano yung mga proseso gano'n, hanggang sa naghanap siya ng ibang trabaho, 'di, ah, naiwan ako naiwan ako dun.
Oo.
Naiwan ako dun sa supervisor ko, naiwan ako. 'Di ako yung parang ako na yung tumatayong ano na dun, ah, oo, parang gano'n, ako na yung
Ah, foreman, yung mga ganon. So nagtayo ka ng, uh, nagtayo kayo. Ano ba 'yon? Ah, ang may-ari pa rin Saudi.
Saudi pa rin may-ari.
Ah, okay. Parang nagtayo ng business.
Hmm, nagtayong business.
So ikaw yung uh, pinaka pinagkakatiwalaan dun baga.
<clears throat> Oo. Hindi naman, kung kumbaga sa ano, ako yung ako yung nagtatrabaho na yung on hand ng trabaho dun sa ano, oh, latero pintor, dun ako nahasa, totoo lang dun ako nahasa.
Okay. Ah.
Sil dun yun yung time na nagse-self study ako sa YouTube, paano 'to gagawin ko.
Mm, ay but kasi para sa akin po yung uh, paglalatero, para sa akin, ah, palibasa hindi naman ako, hindi ko linya yon. Siyempre yung mga nabangga, aayusin mo yung forma nun, dapat kuhang-kuha mo. Di ba?
Hmm.
Eh, hindi ganun kadali pa, para mag-repair ng isang bangga na lalo na kumulaki.
Dali, eh, mahirap. Na wala ka pang alam, wala wala kang alam, wala kang ideya, paanong ide idea, talagang zero talaga.
Wala pang alam, di ba? Buti naman. Oo, walang idea. Napakagaling mo naman. Eh, gaano naman kaya ikaw tumagal doon sa
Sa to sa totoo lang tumagal ako ng dalawang taon, dalawang taon.
ah, dalawang taon?
After ng two years, siyempre kumbaga sa ano, di naman sa pag-ano natin, 'pag pag workshop lang sa Saudi, medyo mababa yung sahod mo, oo, mababa yung sahod mo.
Ah, natural yon. Siyempre, totoo yun. Kapag po ang uh, kumpanya doon sa Saudi ay workshop lang, eh, bukod sa mababa ang sahod, medyo pagod ka.
Pagod talaga sa'yo lahat.
Minsan, minsan po, uh, yung pasahod, minsan, pag workshop na, kasi kumukuha ng customer yan eh.
Ob over Oo. 'Pag kulang yung income.
Minsan, sabi, oh, hindi muna tayo sasahod. Sa next month na.
To totoo yun.
Ganun po yun. Kasi ako, actually, marami akong mga nakakilala.
Totoo yun, delay.
Galing din po ako ng Saudi, seven years ako. Yung iba, nakakaawa kasi minsan hindi sumasahod.
Totoo yun.
No, dahil walang kita. So, ayun, balik tayo sa kanya. Workshop yon.
Workshop.
So, after two years,
After years, may exit ako ngayon, umili umalis ako kasi delay lagi yung sahod, umalis na ako kasi sabi ko di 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 maka ano, di makabuhay ng pamilya.
umalis ka na. Delay ang sahod. Alam lang po naman natin na kapag Middle East, ay yan po ay uh, hindi ganun kalakihan. Skilled ka na pero ang sahod maliit pa rin. Pangalawa, siyempre, Ang kontrata niya, minsan dalawang, ta- dalawang taon.
Oo, dalawang taon.
Kahit ako, dalawang taon.
Pero ang kagandahan dun kagandahan dun, dun ko siya na naaral yung ganitong ano, ah, dun ko siya naaral.
Hmm. Sabi nga eh, ang Saudi, yun ang stepping stone, uh, training ground.
Stepping stone, pra training training ground. Training ground.
Tapos, pag napunta ka sa iba, kasi marami rin mga equipment na ginagawa dyan, lalo na kapag uh, sa heavy equipment ka. So, ayun. So, pag after ng two years mo, so ano na nangyari?
Oo, uwi ako ng Pilipinas. Ngayon nag-apply ngayon ako sa company na talaga.
Ah, nag-apply ka.
Ah, sa company na, oh. After kong mag-apply sa company natanggap ako, sa madaling sabi natanggap ako sa isang kumpanya sa
Ano, local o...
'Di sa Saudi ako nag-apply uli, balik ng Saudi uli ako, apply ako ng kumpanya Saudi.
Teka, teka. So, yung una, seven years.
Seven years sa factory.
Oo, tapos two years ulit.
Two years sa uwi ako uli.
Umuwi ka ulit sa atin, Saudi pa rin.
Saudi pa rin, apply ako ng oh.
Talaga, seven plus two, o di nine years na.
Nine years, nine years na.
Balik ka uli na naman Saudi. Balik na naman po siya ng Saudi.
Saudi, pero pero company na yung napasukan ko, oo.
Ah, company.
Maganda na, maganda sahod. Kumbaga sa sahod ko nadoble.
So, oo.
Doble yung sahod ko.
Wow.
O ano naman ang uh, trabaho mo doon sa company na yon?
Ang in-apply kong trabaho kasi nung in-interview ako nung time na yun, dalawa yung ano ko, ah, skill, ah, latero, pintor ako.
Ah, latero at pintor.
Hmm, ngayon mas gusto ko yung latero, eh, kasi sa latero oo, gusto ko latero, eh.
Na-expose ka na doon eh. Oo.
Hanggang sa sabi sa'kin nung nag-interview sa'kin ng Saudi in ano kita, ite-training kita ng latero, 'pag napasa mo yung latero, sige maglalatero ka dun. Kaya sa awa ng Diyos na napasa ko naman yung latero. Oh, pagdating ko ng Saudi latero na ako dun, panel beater.
Ayun.
Dun ako na dun ko rin na-experience kung paano yung mga ano
So, yun yung pangatlo mong kumpanya sa Saudi, na uh, trabaho sa Saudi at naging latero po siya.
Oo.
At sa ko naman, na-trade test daw siya at nakapasa naman, kaya ayun, latero ka.
Hmm, latero na ako.
So, sa madalang salita, nung pangatlong kumpanya mo, gaano naman katagal yon? Nagtrabaho ka doon?
Dun almost three years ako dun.
Almost three years.
Oo, almost three years.
So, nine plus three. Malaki-laki na yon.
Twelve.
twelve na. So, yun, nag, naka three years na naman siya.
Almost three years ako dun.
At talaga naman, ano, ang galing naman. Siguro, pati pagpipintor, uh, inutos na rin sa'yo, hindi naman.
Ay hindi naman, hindi naman.
Sa,
Ang natutunan ko naman dun, nadagdag yung kaalaman ko dun, dun sa last na experience ko sa Saudi, naging intern internal technician ako. Ako yung nag nagpapalit ng dashboard, mga airbags, lahat, wiring, buong wiring na ano ko dun, oo, natrabaho ko dun, oo.
ah, talaga. Na natrabaho mo rin yon. So, paano mo naman, paano naman nalaman, paano mo naman natutunan yon?
Mga harrow, sunroof.
O, pinag-aralan mo na rin?
Yung mero hindi, meron akong kasama kasi kakwarto ko dati sa Saudi nung time na yun katrabaho ko, ano siya, technician siya. Tapos nagkulang tao dun sa pa sa department niya, Eh, kasi kapwa Pilipino, eh, may tiwala sa atin ng kapwa Pilipino eh. Sabi sa akin, pre, tulungan mo muna ako dito. Nagtutulong lang sa akin. Hanggang sa, lagi na niya akong tinatawag. Siyempre, siyempre, tayo mga Pilipino, mabilis tayo matuto eh.
Ah, makaka-catch up niyan.
Open-minded tayo eh. Hanggang sa ako na nagbabaklas ng mga dashboard, nakikita niya, oh, pre, may potential ka dito. Dito ka lagi. Hanggang sa kinuha niya ako lagi.
Ah, extra pa yon, extra.
Extra yun sa akin. Oh, hanggang sa natutunan ko. Hanggang sa yung talagang technician doon umalis, linipat siya.
Okay.
Ako na yung humalili para sa, sa kanya.
Okay.
Pag may mga papalitan ng dashboard, ako akong gumagawa.
Ah. So, yun. So, yung three years na yun, straight ka na nun.
Umuwi ako ng ano, umuwi ako ng after two years, umuwi ako.
two years, and then balik ulit ng one year.
Tapos balik ako ng one year. Pagka one year ko, umuwi na ako, tapos, oo,
Umuwi ka na. Hindi, hindi ka na nagpaalam nun. Eh, siyempre, normal lang yun. Huwag natin isipin yung hindi nagpaalam. Normal lang yun.
umuwi na ako.
Pagkuhan. So, ibig sabihin, naka three, naka three years ka pa ulit doon, so twelve years ka na. Mas matagal po siya sa akin sa Saudi.
twelve years.
Dahil ako, hanggang seven years lang ako eh. <clears throat> So, ayun, sa mga fast forward tayo, at uh, naka twelve years ka na, at nung umuwi ka ng three years, so, ano, ano na nangyari sa pagdating sa Pilipinas?
Sa Pilipinas, sabi ko, gusto ko naman, di, ano ko talaga, prospect ko talaga, ano eh, white country.
Pahinga muna. Ah, white country.
Gusto ko talaga, sabi ko, sawa na ako sa Saudi, ang init. Gusto ko naman sa malamig. Ah, ayan, sa malamig.
Talaga.
Prospect ko, Australia, ah, New Zealand. Di ko talaga tong Ireland inisip na makakarating ako dito.
Okay.
Wala to sa, wala sa plano ko to eh.
Okay.
Apply ako ng apply. Ah, sabi nga, kung saan ka talaga, ano, doon ko talaga mapupunta. Eh, ginusto mo nga yung mga ganun, hindi naman para yan sa'yo. Hindi yung destination mo.
Ah, ah.
Hanggang sa, yun nga, may, yung dating agency ko pa rin na, ano, pinuntahan ko, na,
So, yung mga nagpaalis sa iyo, ay yun yung dat binalikan mo yung dating agency.
oh, dating agency yung Caves. Ah, maganda yon yung Caves Leisure.
Ah. So, ayun po, ah, kung itatanong nyo, nung nagpunta siya ng Middle East, ah, Caves po yung
Mag-apply kayo doon, maganda doon. Nagpaalis sa akin.
nagpaalis sa kanya. At ngayon, nung last na nag-Saudi siya, binalikan uli niya yung Caves na naman. Sa Makati po yon, sa Salcedo.
Salcedo.
Oo, Makati. So ngayon, ah, sa madaling salita, nagpunta ka sa Caves para mag-apply ka naman dito sa Europe.
Ah, dito sa, dito sa Europe.
Ah, talaga. Pero bago ang lahat, nung nagpahinga ka muna sa atin sa Pilipinas,
Oo, oh, pahinga muna, mga ilang, siguro isang taon din yun.
isang taon. Ah.
Kasi yung process dito medyo matagal.
Oo.
Kaya, ganun.
Ah, kasama na yun nung pahinga mo.
Hmm, kasama na yun.
Sinabayan mo ng apply.
Oo.
So, oo.
Ma- medyo matagal ang process.
Siyempre darating tayo dyan. Ah, so galing po siya ng Saudi, tapos nagpahinga, pero habang namamahinga ay nag-apply na rin ikaw dun sa Caves.
Mm.
Kasi matagal ang pa processing yan eh. So yun, nung nagpunta ka sa Caves naman, Eh, ano na, anong sabi mo, mag-a-apply ka. Ano naman ang iyong profession, profession nung pupunta ka dito sa Ireland? Kung ano yung uh, tatrabahuin mo?
Ang apply ko lang talaga dito nung tanda ko interview sa akin kung ano yung ah, tanong niya. Ang ano ko talaga, panel beater talaga ako. Panel beater ako.
Ah, yun yung apply mo sa Caves.
Apply ko dito.
So, panel beater, panel beater ba?
Hmm, panel beater.
So, yun yung parang latero, panel beater po.
Latero. Marami kasing ah, ano ng panel beater, eh, yung latero marami. Meron yung laterong light lang siya, yung mga bangga mga dent, dents lang. Yung panel beater na tinatawag, yun yung magpapalit ka ng mga panel. Pag mga banggang malalaking bangga, di na kayang repair. Yun, tatanggalin mo yun.
Ah, okay.
Papalitan mo ng panel, panibago.
Tunog na.
Yun ang panel beater.
Okay, yung pala yung may dalawang klase po pala yung, sabihin natin dalawang klase yung uh, latero.
Latero.
Yung panel beater daw po ay yung pagmalalakihan na yung bangga, eh tatanggalin na at papalitan na lang ng body, bagong body.
Palitan mo na. Bagong panel, oh. Bagong panel.
So yung isa naman ay den dender, dent, denter.
Dent, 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 mga denter, denter. Oh.
Yung denter naman, yung mga light na bangga na pwedeng uh, ayusin, yun daw po denter.
Light uh, crash, oh.
So sa madaling salita, uh, may hiring si ang Caves o naghintay ka pa o
Sa pang ayaw nag-apply ako, um, automatic, may hiring, may hiring, may hiring caves nun.
oh, nasa Caves na tayo.
Sa ito nga Ireland.
Ah, ito yung Ireland. So ano yon? Nung pag-apply mo, nagpasa ka ng papel, ng C V, ng mga doc documents,
Hmm, lahat. Oo. Balik back to zero naman, apply ko ulit lahat.
oh, apply na naman siya. So gaano naman katagal bago nag-response yung employer?
Kasi ano yung urgent na yun eh.
Ah, urgent na.
Mm. Automatic yun pag apply, wala nang ano, ano, oo, oh, automatic yun.
Na-interview ka ba?
Kasama doon yung ano, yung ah, trade, trade test. Ah, trade test.
Ah, trade test.
In trade test, tapos interview na. Kasama yun. Automatic yun. Pag pag-apply, siguro almost one week, nag ano sila ng date. O ganito, mag ano kami ng trade test.
Ah, may trade test.
Oh.
Oo, tapos interview.
Tapos may training na, oh, interview.
So, yun po. Ah, ulitin ko, nung nagpunta siya sa Caves para mag-apply dito sa Ireland, eh, meron naman palang hiring. So, after one week, ay na-schedule na siya ng, ng trade test at kasabay na ang interview.
Mm. Trade test at saka interview.
So, yun, sa madaling salita, na trade test ka at na-interview,
Mm. Pero marami kami, marami kami ng interview.
ah, marami kayo.
Tapos ang kukunin pa sa department namin, isa, isa lang.
Ah, talaga?
Mm, ta- siguro pito kaming na-interview, pito. Mm, isa lang.
Napakaswerte mo naman. Isa lang daw na, na, na eh, at ikaw yun, pre.
Ah, ang ang magagandahan doon, isa lang kukunin, tatlo kaming na na ano na gustuhan. Kaya tatlo nila kinuha.
Ah, talaga?
O ayun, si, mga kasama namin doon sila.
Ah, so, Yung tatlo na yon, parehas din ang trabaho mo o, o pare-parehas?
Oo, pare-parehas kami, oo. <clears throat>
So, so ayun, natanggap daw siya at uh, inasikaso na nila yung, siyempre, hihingin niyo yung mga origi- original documents mo.
Oo, oo, oo. Lahat ng dokumento.
Usually, ang uh, document, uh, kung hindi ako nagkakamali, eh, normal na yon, yung mga N B I, lahat po yan, birth certificate, certificate o training certificate, kailangan po natin ibigayan yung mga diploma, original po.
Normal na yun, oo. Oo, lahat. Mga experience mo, certificates, ex-
Nasabi ko na yun sa vlog ko dati. So, ayun, nung... At uh, isa pa, uh, kasi nasabi ko po sa vlog na kasi iba, yung original kasi ay ang mother ay caves.
caves.
Oh, yun ang pinakamalaking kwan. So, ako nung kumuha ako ng uh, bank certificate na naglalaman ng fifty thousand. Ikaw ba pre, kumuha ka nun?
Oh, ganun din. Yun ang requirements na para maka, isa sa mga requirements para makapag-apply ka ng visa.
Ayun.
Yung bank, bank certificate, oh.
Bank certificate, oh. So, ayun. Uh, nasabi ko naman ito sa mga previous ko na <clears throat> video na kailangan talaga, ang pinagkaiba ay yung uh, bank certificate, kung may statement, fifty thousand minimum. So yun naman po, ulitin ko ulit na hindi naman yun show money. Ang importante lang ay uh, makapag-print ka no na fifty thousand, ayun, pwede na ulit.
After no, pag na-approve na yung visa mo, pwede nyo nang withdraw yun lahat.
Ayun. Yung pong visa, ulitin ko, ah, yung mga document na pinasa nyo, ay yun naman po ay ibabalik. Kapag natapos at uh, bago ka umalis, ibabalik po sa atin yon lahat yung mga document na yon. Kaya kung ini, ah, dati kasi iniisip ko noon, paano kaya yun? Baka wala na akong copy ng uh, ko.
Oo, oo.
So ibinalik naman sa akin.
Ibabalik, ibabalik naman lahat yan. Oh.
Ah. So ayun, nasabi ko na rin sa vlog ko na ang paghihintay ng uh, working uh, working permit ay uh, dalaw, uh, two weeks.
Working visa, working permit. Two, two, two,
Two weeks. Kasi ang pinakamatagal pa rin yan sa six to eight.
eight, six to eight weeks.
Hindi, hindi, yung six to eight weeks na sinasabi, ay yun yung visa. Mas matagal yung visa.
Ah, yung visa, oo, oo, mas matagal yung visa.
Yun po yun, nasabi ko na rin sa uh, vlog ko na six to eight weeks yung visa.
Visa.
Pero mauuna muna yung working permit.
Work, working permit.
Madali lang po working, working permit, and, uh, hindi ako nagkakamali. Two weeks lang sa akin eh.
Two weeks. Sa, sa amin naabot, naabot kami ng, kasi yung almost dalawang buwan kami naabot ng visa kasi nagpalit kasi ng ano eh, yung government kasi dito, <clears throat> nagpalit ng minimum wage dahil doon.
Oo, ang visa lang talaga matagal. Dalawang buwan. Oo. Tapos, ah, oo, isa pa yon, nagpalit daw ng minimum wage. Wage. Tapos yung uh, paghihintay sa Pilipinas, after na na-process yung mga visa, uh, umabot din po ng walong buwan.
Mm.
Walong buwan katagal. Six to eight months ang tagal. Ako nga po, inabot ako ng isang taon eh.
Sa akin, inabot ako ng isang taon. So yun, nung natanggap ka na sa, sa Caves, wala ka naman binayaran na kahit isa. Pa, paano nga pala yung uh, medical mo?
Wala.
Yun lang medical.
Ah, yun, oh, yun, yun, medical. Nag- Naggastos ako sa medical, ah, two five something na alala ko.
Ayun. Ah, yun eh. Yung akin two four eh.
<clears throat> So, mga ganun.
So yun po, uh, hindi niya makuha, pero naglalaro po sa two thousand five hundred na placement fee.
Oh. Wala, walang ano, walang, walang, walang tinatawag doon na placement fee, processing fee, wala, wala, wala.
Oo. Isa rin po maganda yung Caves na yan.
Caves, oo.
Oo. So kung itatanong nyo po ay uh, panel beater po yung apply dito.
Apply. Oh.
Oo. Pero minsan pagdating dito, minsan yung profession mo, minsan nahihilis, eh ginagawa kang pintor, di ba? Minsan, oh, yung ganon.
Mm, minsan.
Minsan. Bale, ano nga pala ang ginagawa niyo dito sa Ireland, dito sa kumpanya niyong pinapasukan?
Dito naman, mga <clears throat> first time ko maka-experience dito ng mga malalaking sakyan, mga truck, mga truck, mga Scania truck, mga man, tapos bus, mga bus,
Oo. Ayun. Bale po yung kumpanya nila, ang ginagawa po ay lahat ay mga truck, mga Scania.
Wow.
Yun po yung tinatawag dito sa sa Ireland na lorry.
lorry, oh.
Oo, yung mga lorry po tinatawag ay Scania, Volvo, Mercedes, D A P, at uh, ha?
Oh, D A P, D A P, man, yung man,
Oh, yung M A N. Yan po yung mga sinasabi nilang lorry na tinatawag. Yun po yung ginagawa nila, uh, inaayos.
mga class repair.
Yung iba naman, yung mga kasamahan mo ay uh,
Sa ano naman, yung sa tik, ah, tik stickers, mga graphics,
uh, meron din sa, sila sa, sa graphics. Sila yung nag, yung kasamahan nila nagdidikit ng uh, sticker.
mga stickers.
Sila po yung nagdi-design. Kaya kompleto po. Kilala po sila dito sa Ireland na isa sa magaling mag-ayos ng mga sasakyan, mag-design, kung may sira, ayusin pa nila. At kaya, kaya magaganda po yung mga truck dito dahil galing sa kanila yon, uh, talagang pinapaganda at uh, nilalagyan ng graphics. So yun. At uh, kumusta naman dito? Nakailang buwan ka na? O
Ano na, ano na, <clears throat> sa ngayon nasa ah, around nine months na.
ah, magna nine months na po.
Ah, nine months mang malamig.
Na malamig.
Wala pang, di katulad sa Saudi, sobrang init dito, sobrang lamig din.
So, ah, anong, ano ang kontrata nyo? Dalawang taon?
Oo, ang contract namin two years.
Hmm.
Pero pwedeng umuwi ng every year.
Ah, pwedeng umuwi ng beer. Siguro uuwi ka ng uh, itong taon na to.
Oo. Mm, pauwi ako ngayong ano, parating na April.
Talaga naman, ano. Ayun, uuwi daw po siya ng uh, parating na April.
Wow.
Eh, sana eh, uh, pagbalik mo, marami ka ng dalang tuyo. <laughs> So, ayun. Saan ka uuwi? Sa,
Ah, sa probinsya.
sa, sa probinsya, sa Bicol.
Probinsya.
Oo. Ayun doon, di ba ang sa Bicol, ang alam ko, number one yan, laing.
Mm, laing.
Laing, masarap dyan.
Magdadala ko ng laing tsaka pansit bato.
Oo.
Tinatawag pansit bato.
Pansit bato, yun, medyo matigas nga lang yung pansit bato kasi kaya nga pansit bato eh. Joke lang po yun. <laughs> Ah, sa nga pala, ah, hindi niyo itatanong, ah, hindi naman kami magkasama sa trabaho.
Doon lang ako tumitira sa bahay nila kasi yung amo ko, aamo niya ay magkapatid.
Tsaka amo ko, magkapatid.
So pinagsama nila ang kami. So nauna po sila. Uh, yun nga, ang laki, ang layo ng agwat. Nine months na sila. Ako naman ay apat na buwan pa lang, maglilima pa lang. So ayun. At uh, masarap naman, uh, kami sama-sama doon. Lima kami. At uh, hati-hati kami sa grocery, sa mga gastusin.
Medyo nakakamura konti. Pagka, ganun, oo.
Nakakamura pag uh, kuwan eh. Yun nga, marami nagko-comment dahil mura daw yung, mura pa yung bahay natin.
Ah, mura pa ba? Oo.
Oo, na, namamahalan, na, namumurahan po kayo doon sa two hundred fifty per month, per month.
Ah. Mura. Oh. Per uh, month. Per month.
Meron pa pong two hundred, gaya nga na sinabi ko, meron pang two hundred per month. Awa naman ng Diyos, sa unang-una, eh, maliit man o malaki yan, ang importante, salamat kay Lord dahil uh, kahit papano ay meron tayong pansuporta sa ating pamilya.
Oo.
Yun lang. O konting tiyaga lang po talaga. Uh, talagang, lalo na dito, napakalamig.
Hmm. Sobra.
Yung mainit, wala nang init dito eh. May araw man, pero malamig pa rin.
Mainit, malamig pa rin.
Ilang days doon ang bakasyon mo?
Binigay lang sa akin ano, three weeks.
Ah, three weeks. Pwede na yon.
Three weeks.
At least makita yung pamilya. Di ba?
Oo.
Ma-refresh ng kaunti. Dahil uh, ang trabaho ay
Maboost yung energy.
talagang bugbugan po dito eh. So, hindi pare-pareha sa ibang kumpanya na medyo pitik-pitik lang, lalo na pag nangungumpanya tayo. Eh, minsan meron tayong napasukan na hindi kumpanya. Alam na ninyo yon kung ano ibig kong sabihin. Talagang uh, mabilisan ang trabaho, lalo na kung merong uh, deadline itong uh, ginagawa namin sasakyan. So yun pare, uh, una sa lahat, maraming maraming salamat uli dahil uh, pinagpaunlakan mo ako. Sa lahat po ng mga manonood o sa lahat po ng mga ga-apply, isa po rin sa magandang applyan ay ang Caves. At yung sinabi ko sa inyo, Aureole, ay yun po yung uh, isang magka-join po yan at uh, ang Caves po ang pinaka-mother. So kung itatanong nyo kung saan yon, sa Makati, sa Salcedo.
Salcedo Street, Makati.
I-type, i-type lang po nyo sa Facebook yun at lalabas po yung uh, Caves Treasure.
Caves, Treasure.
Ano?
Oo.
Talagang sigurado po yan na kayo'y makakaalis at wala pong placement fee.
Wala, walang placement eh, wala kayong babayaran.
Wala pong babayaran.
Yung medical nyo lang, siyempre sa inyo yun, medical nyo.
Siyempre, yung medical, kahit ganun, ganun man, sabi ko nga sa vlog ko dati, na kahit yan ay two thousand five hundred, ihanap po natin uh, ng paraan dahil yun naman po ay maibabalik natin pag tayo po ay nakaalis.
Mura lang, medical.
Siyempre, pag medical na ang pinag-usapan, ibig sabihin niya, naalis na tayo.
Oo.
Siguradong sigurado na po yun. So, ayun, maraming salamat. Hanggang sa muli.
Sa amin.
Hanggang sa muli po.
Ah.
Mag-iingat po kayo. Oh, bye-bye.